We are here in Qatar University. Actually guys, this is first time namin pumunta dito sa Qatar University. Actually, may kukunin lang kami <laughs> sa bike nila. So, nag-metro lang kami, guys.
Parang din siyang ano pala lang.
Mall of Qatar?
Oo. Ah, ano niya.
Same lang yung ano, pareho.
I-exit tayo.
So, e-exit kami.
Kakaliwa dito sa kaliwa.
Way out to Qatar University, east or west?
Dito tayo sa may... Hindi ko alam.
Qatar University, east or west? Ay, ano. So, dito na kami sa Qatar University parking lot. Ay, wala. Doon kami sumakay kanina. Tapos ito, makikita nyo yung mga building doon sa dulo. Yan ang Lusail. Ayan o, guys. Lusail.
Nasa dito yung Rasen. Ayun lang, ay, ito Qatar University ito, ayan.
Nasa?
Yung sa kabila.
Ah, ito ang Qatar University. Parang ang lungkot naman.
Qatar University.
So guys, makikita nyo yung Lusail. Isasakay na lang Lusail na eh. Yun, hindi na lang kami nagpunta.
Oo.
Yan, yung Lusail. Hi guys, nandito kami sa Legtaipia. Legtaipia. Punta kami ng Medina Central. So ito Marina Promenade, doon yan sa may mga yacht. So hindi yan ang pupuntahan namin. Ito yung terminal na yan. Si asawa, naglo-load ng kanyang cards. For only 10 riyal. Oh, yan oh, guys. Papunta kami ng The Pearl by the train. Parang ang tagal na uli natin hindi nakarating dito, no?
Oo.
Ayaw mo kasi maglakad. Eh ngayon medyo malamig na, so okay naman maglakad.
Ano?
Kasi yung weather nag-change na. So ito yung mga Karwa going to the Pearl. Yun, yung 110 going to the Pearl. Mag-ano lang ng QR code. So ito District 1. So ito yung mga parang may something inside. Yung mga food hub. Ayan, oh, food hub. So andito kami sa may Qanat Quartier. So ito yung Qanat Quartier. Tim Hortons. Walang masyadong people. So, diba? Tahimik lang. Oh, may aso.
So quiet. So, dito kami sa may Qanat. Dito pa rin yun, oh, because the Pearl, Asper Cafe. Ayan. Dito mga shop.
May bakala nga din dun, love.
Prop.
Ay, bakala ba yun?
Oh, may tindahan din, may grocery store, may mga ice cream.
Bakala nga.
Tapos na palang breakfast club. Pwede pala din mag-breakfast minsan. Oh, ayun oh. Mga sapatos oh. Meron din tindahan sapatos.
Jordan.
Madami din palang mga ano dito shop oh.
Pharmacy.
Nga lang, kukunti ang tao.
Spa. Ah, pwede ka rin siguro sumakay dyan, love.
Try mo sumakay.
Ayun, oh, pwede ka sumakay sa ganyan, oh, nirerentahan.
Kaya nga. Yan, pwede ka mag-rent. Maganda. Nice view. Store dito, Spar. Oh. Pharmacy. Bibili lang kami ng tubig, guys. <laughs> Tubig lang. Tubig lang, guys. Hi guys, andito na kami sa may labas. Tapos na kami pumunta sa may Medina Central. Nagtingin-tingin lang kami ng mga sa bike shop at sa ibang sports corner. Yung mga gamit doon. And ito, naghintay na kami dito sa may labas. Sa may, ayan, naghintay na kami dito sa labas. Ito yung waiting area. Bus stop. May AC dito, guys. Ayan, oh, ayan, sa asawa ko. Naghintay kami ng bus dito. Actually, it's may AC, oh. Ganda. Habang maghintay ka ng bus, ayan, meron silang waiting area ng AC pa. So, maganda siya. Tapos, kung gusto mo lumabas, pindutin mo lang to, guys. Ayan, lalabas na siya. Open na siya. Oh, ito. Oh, wala pa yung bus. Ito yung Medina Central. Or Centro yun? Central. So, M110 yung sasakyan namin bus dito sa may Monoprix. So, every 8 minutes dadating yung bus.